Basta mga ganitong adventure ay hindi na talaga mawawala yung D I Y natin na watermill at di rin basta-basta dahil Bisaya na manok yung titirahan natin at di na natin papasayluin, lilitsununin natin at for sure na mabubungkag na naman ng mga bahaw nito, kaya tara samahan nyo kami! What's up sa inyo guys? For today's video, dahil napakaganda yung panahon at bukod sa maganda yung panahon, maganda rin yung gising ko dahil birthday ko ngayon. At sa puntong ito, initsa na kaagad yung saging dahil sabi nila mas maganda kumain ng saging kapag birthday mo, lalo na kapag wala ka pang pamahaw. At sa puntong ito, hindi ko in-expect na meron palang regalo si Ivy sa akin at ito nga pala ay si Whitey. At as you can see naman guys, Bisaya na manok yung iregalo niya sa akin. Ang pangalan nga pala ay Whitey. Kaya naman tinibo ko na kaagad si Whitey kay Blackie at silang dalawa ay magsasama dito sa tangkal dahil naman lilitsunin namin sila. At sa puntong ito, speaking of lechon, siyempre inandam ko na kaagad yung makahoy. At as you can see naman guys, nagtakang na kaagad ako ng kalderin para ilapwa kay Blackie at Whitey. At as you can see naman guys, di na pinasaylo nila Adan at si Whitey na nga yung isusunod na gut-gut na ng liog. At sa puntong ito, hindi ko alam bakit ako binadlisan ni Ivy. Yan ba yung sinasabi ng lola niya? Kaya naman tumuman na lang ako. At sa puntong ito, dahil birthday ko, talagang ginamit na namin yung pinaka-high-tech na watermill at gumawa ng agad kami at di na kami nagpadugay-dugay. Ito nga pala yung D I Y na watermill na ipapaanod namin sa irrigation at nakita namin to sa Facebook na nagba-viral, kaya naman sinundog na kaagad namin. At matagal na nga rin namin itong ginagawa pero doon pa sa suba, pero ngayon dito namin gagawin sa irrigation. At as you can see naman guys, yung mga ginagawa namin yan yung magsisilbing pantuyok niya at makasabad, kaya naman dinukduk na kaagad ni Dodoy at pinaspasan niya. At as you can see naman guys, tinisting na kaagad namin yung isa kung gagana ba at napakagana nga man talaga, kaya naman di na kami nagpadugay-dugay, talagang binirahan na kaagad namin yung iba para mas marami yung sabad at mas mabilis tumuyok. At napakaganda naman talaga ng trabaho namin dito at paspasan talaga dahil biruin mo alas dose na to, hindi pa kami nakatuyok ng manok namin kahit sobrang dami namin. Ang tagal-tagal talaga to gawin. Medyo madali lang sa video pero pag ginawa mo, naku, talagang magugusla ka sa kakahuwat. At sa puntong ito, talagang sa wakas ay nalagang natuhog na yung lechon manok namin na napakasarap naman talaga. At si Whitey nga pala yan at si Blackie. Kaya naman di na kami nagpadugay-dugay, binutangan na kagad namin ng mga lamas sa kinabuhi dyan. At as you can see naman guys, tuyuhan mo lang at ahos ay goods na goods na yan na napakasarap naman talaga. At siyempre ako na nga yung nagkuraw-kuraw dyan para mas lalong maging masarap yung ating tinimpla na sauce. At siyempre binudbud ko na kaagad dito sa ating lechon manok na napakasarap naman talaga. At ganyan lang pala yung pagtimpla niyan, kailangan mo lang tuwa din at binugkutan ko na nga para hindi tumuyok. At ito nga pala yung porma ng irrigation namin dito guys, napakaganda. Kaya naman di na kami nagpadugay-dugay, nalingan na kaagad namin at pinatuyok na. At successful nga pala yung ginawa namin dito. At sa puntong ito, pilaray pag-istoryahay, kaya naman naluto na kaagad yung lechon manok namin. At as you can see naman guys, talagang binutangan na namin ng trapal dahil hindi namin inaasahan yung pangyayari. Inulan pa kami sa birthday ko, siguro grasya to. At sa puntong ito, tinrapuhan na kaagad ni Dodoy ng sauce para mas maging malasa siya at maitim-itim. Naku, napakasarap naman yan. At si Ivy ay nagpaalig-alig rin siya pagtrapo dahil takam na takam na raw siya sa lechon manok at gustong-gusto niyang makatulong para naman mapuslan siya. At sa puntong ito, dahil medyo luto-luto na nga yung isa, kaya naman di na natin yan papasiluin, talagang mumukbangin na natin yan. At hindi rin basta-basta matanggal dahil plies yung tinanggal natin dahil alambre yung binugkot natin dyan.
At sa puntong ito, talagang tinadtad ko na nga at di ko na papasayloin si Whitey dyan. At as you can see naman guys, talagang binirahan ko na kaagad yung paa. Naku, napakasarap niyan at mabubungkag na naman yung bahaw. At for sure na naglalaway na naman yung mga marites na nanonood sa atin. At sa puntong ito, pinaspasan ko na kaagad yung pagtadtad dahil nagugusla na talaga yung mga kasama ko. At yung isa nga pala ay binili natin dyan dahil mamayang gabi yan, pupulutanin natin. At sa puntong ito, talagang napakasarap na ng pagtadtad ko at pinino ko na para mas matagal mahurot. At as you can see naman guys, sinimulan na kaagad namin yung pagbungkag ng bahaw dyan. At kung nakikita nyo naman guys, sinawsaw lang namin sa suka na napakasarap naman talaga. Ay naku, talagang binungkag na namin yung bahaw at literal na nabungkag talaga dahil dukot-dukot pa yung bahaw namin. At sa puntong ito, talagang pinaspasan na ng mga kasama ko at talagang di na nila pinasaylo. At happy birthday na lang talaga sa akin at ganito lang ako mag-celebrate ng birthday ko at hindi rin kasi ako sanay na mag-celebrate ng maraming handa. Kaya naman ito na lang yung mga ambag-ambag sa birthday ko at maayon na lamang makaluyan tayo. At hanggang dito na lang kami at kung giganahan kayo sa mga video namin, huwag nyo nang kalimutan i-like and i-share para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayo mga idol hanggat gusto nyo. At bago matapos ang video na to, ay meron akong papakilalang laro sa inyo. Ito ang P H Mine. At dito sa P H Mine ay napakaraming laro ang pwedeng pagpipilian. Pero ito talaga yung isa sa pinakapaborito kong laro, ang Super Ace. At ang Super Ace ay talagang napakadaling manalo at ipapakita ko sa inyo kung paano maglaro dito. At paalala lang, para lang ito sa eighteen years and above. At para lang to sa may sobrang pera. At nagbet lang ako dyan ng five hundred pesos at napakadali lang.
one eight. Patay. Da, sixteen thousand. eighteen thousand.
At as you can see naman guys, kailangan mo lang talaga mag-spin-spin dyan. At, at kung nakikita nyo, yung pera ko ay lumalagaw na, yung five hundred pesos ko ay mas lumalaki pa at patuloy pa tayong maglalaro at papaabutin natin to ng nineteen thousand.
Guys. Whoa! Ay, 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 ay.
At ganyan lang kadaling manalo dito sa P H Mine. At kung gusto mong maglaro at mag-register ay nasa comment section yung link. At thank you and God bless you all. Gamble and responsibly.